Kamakailan lang nag-viral ang mga post na ito sa social media at tiyak. Kilala niyo ito dahil umano'y feeling rich girl ito at nang may nakakuha ng picture sa paglalakad niya pasakay ng barko tila pinagpifiestahan ito. NGMGA netizens at sabi nila bakit sasakay ng barko ang feeling rich at baka umano'y walang pambili plane ticket at samot-sari. Editing pa ginagawa ng mga netizens. Padaplin mga abog at isalaman intro iyan at dito na tayo sa ating pinagkakaguluhan. At ito naman ngayon ang isang sikat na social media influencer na nahuli ang kanyang Mr. Umano'y nag-cheat at marami ito hawak na screenshot at ebidensya. Umani ito ng million views sa kanyang TikTok live at kitang-kita ang emotional niya pagkonfronta sa kanyang Mr. na todo deny pa ito, sobrang pag-iyak niya sa kanyang live kaya naman marami din mga content creator ang nag-share and post nito at marami din mga kilala at sikat na social media influencer ang nagbigay ng mga opinion tungkol dito dahil John umani ng pambabash ito si Mr.
Wala akong promise.
dahil sa hindi na nangakagwapuhan.
Wala rin akong sasabihin. Kasi naniniwala ako ng action speaks louder than words.
Nakuha pa mag-cheat at kumalat na din ang kanilang mga viral video kasama umano ang isang babae na umano'y nakarelasyon ni Patrick. Ang sabi naman ng Meiko, "BA ako ang gumagastos sa'yo dahil wala naman trabaho yung asawa ko." At ito naman sobrang banat post ni Senyora sa kanyang social media account, pinaniwala mo kasing gwapo siya, ayan kumapal tuloy gamuka. At ito naman ang banat post ni Xian Gaza, kapag yung cheater ay pogi dapat patawarin agad. Bigyan ng second chance. Lahat naman tayo nagkakamali. Pumato ang walang kasalanan wika ni Jesus pero kapag pangit yung cheater tas wala pera dapat dyan makulong habang buhay. Meiko Montefalco once said, wala ka nang trabaho, wala ka pang provide sa akin. Hindi ka man kagwapuhan, hindi ka naman matangkad. Nang babae ka pa. At ito naman komento ng isang netizens bago niya pakasalan yung lalaking nagloloko sa kanya. Dai, ano nakita mo doon sa lalaki? Walang anda, walang hitsura. Wala lahat, walang ganap, so ano? Basis ng samahan chikahan eh di sana. Magkabarkada na lang kayo kung chilahan lang at meron pa. Isang netizens na binahagi ang isang larawan ng mga pogi at sikat na artista. Manloloko noon versus manloloko ngayon. Meiko to Mistress, spill everything. Babayadan pa kita. At ayon sa post ni Meiko, Mistress, spill everything to me. And I will spare you, asawa ko lang yayariin ko, babayadan pa kita at may pahabol post pa ang isang netizens na ito nagpapatawa. Dahil sa'yo pati mga walang kasalanang lalaki na damay at meron papahabol si Christian Albert Gaza sana. Yung susunod na chismis eh, medyo classy naman at hindi pang squatter. Please don't forget to like this video, share, and subscribe for more reaction videos update. Thanks for watching.